Day five, kagising ko lang. Pero ang sakit ng mga calves ko. Grabe. Kailangan pa yata nilang mag-heal bago ako sila i-workout ulit. Mag-prepare muna ako ng breakfast. Yun lang. Touchdown. Breakfast. Gusto ko lang mag-update kasi sobrang sakit talaga ng calves ko. Halos calves. Ito. Um, halos di na ako makatayo. So, nagsisearch ako ng video para mawala yung soreness. Nangyari na sa akin to before nung nasa nag-work pa ako tapos sobrang lamig. Ayun, halos talagang di na ako makalakad ng ilang araw. Kaya hindi ako nakapasok. Ngayon, mm, mahina naman yung aircon, bearable naman. Pero bago pa napunta sa aircon, sumakit na talaga siya. So feeling ko dahil sa nabigla rin kasi dalawang araw ako nag-calves tapos nag-deadlift pa ako ng day four. So ayan. <laughs> Kasalanan din. Okay, so hopefully mawala siya. Balak ko talaga for day five is mag-jogging. Sana. Pero hindi yata magagawa for day five. So makabalik sana ng day six para at least maka-chest day. And by day seven, back day ulit. Kailangan gumaling siya agad by day seven. Sabi dito kailangan daw mag-stretching. May mga binigay sa YouTube and then also um, protein intake and maraming water. Tapos heat compress. So sa try ko rin. Update na lang. Thank you. Ayun, ayun. So kakauwi ko lang. Sobrang sakit talaga ng binti ko. Uh, nag-hot compress lang ako. Tapos nag-follow ako ng stretches sa YouTube. Nakalakad ako ulit. Kasi galing ako sa, sa work sa baba eh. Work from home. Ngayon, uh, naglakad lang ako ng konti. Tapos nakauwi na. And papahinga lang ngayon. Tapos sana bukas okay na. Um, sabi naman daw sa Google at least forty-eight to seventy-two hours mag-heal na rin yan eh. And kumain ako ng maraming protein, tas tubig, and hinihilot ko rin ang kating ko. So sana maging okay na ako sa back day ko sa Friday. Yun lang for day five. Thank you.